Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom! <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrom Brom, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom Brom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDonald's, mga kabrom Brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom Brom! Let's go!
Oh, dito na tayo sa McDonald's mga kabrom Brom. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrom Brom. Pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo mga kabrom Brom. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrom Brom, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go!
Let's go, mga kabrom Brom! Ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tutulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrom Brom, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom Brom! Ihatid na natin to. Let's go!
Oh, nandun sa tatay mga kabrom Brom. Lapitan natin para ibigay ang pagkain. Let's go. Dito siya mga kabrom Brom. Lapitan natin mga kabrom Brom. Let's go mga kabrom Brom. Nabigyan natin pagkain kay tatay. Let's go.